Hi mga ka-babe! Ayan. Nandito naman tayo sa pangalawang video natin. So, papakita ko sa inyo anong oras na. 9:20 na ng gabi, pero busy pa rin kami. Marami pa rin tao. Nakikita niyo marami pang tao kahit alas 9, alas 9:20 na ng gabi. So, meron pang mga nakaabang, ayan, mga nakaupo, papagawa na sa kabila pa. And doon pa sa loob ng ano namin, VIP area, may darating at may nakaschedule din ako na paparating ngayon. So, puntahan ko muna yung kasama ko. Tanong ko muna sa kanya kung nasaan na. Where na Muhammad? It's coming na? Ayan, may paparating ako na customer. So, dito muna tayo sa labas para makapag chika-chika tayo. This one? But I wait for Candy finish first. Huh? Yeah. All people become old. And you also become old. Huh? At least I become old, but I'm still a bit.
How many years you work with Jamal now?
Huh?
How many years you work with Jamal?
How many years I worked Jamal? Like 11 years. No. Ay, Candy, doon ka na sa kabila, dito na ako. Kasi nandito siya nakaupo eh. Ayan, mamaya ulit, mamaya ulit. Super stressed na kami. Ang dami pa rin tao, anong oras na? 11:25 na ng gabi, pero ang dami pa rin tao. Tingnan nyo, ang dami pang tao. Pakita ko sa inyo. Tingnan nyo, ang dami pa rin tao. What? Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan. Nandito pa kami alas 3 na ng madaling araw. Alas 3 na ng madaling araw, nandito pa ako. Wala nang tao. Pero nandito pa rin kami. Kumakain ako ng McDonald's kasi wala akong dinner. Kumain ako kanina after iftar. Yung iftar time, pero hindi ako nabusog dahil nawalan ako ng gana.
Kasi sabay-sabay kami kumain kanina sa lahat ng staff, sabay-sabay kumain. Kaya nawalan ako ng gana kasi ayoko silang kasabay. Ngayon kumakain ako ng McDonald's. Yung iba namin kasama umuwi na. Kami pa lang ang nandito, natitira kasi nga. May customer ako. Ngayon, nagpatulong na ako sa kasama ko. Tapos ko nang gawin yung customer ko. Pero yung kasama ko hindi pa niya tapos yung ginagawa niya. Kaya ngayon, sabi ko kakain muna ako ng McDonald's. Kasi para pag uwi ko, nakakain na ako, pwede ako matulog ng ano, diretso. Ayan. Pasensya na hindi na ako makapagsalita ng maayos kasi nga as in, gutom na gutom ako. Tapos may mga customer pa sa ano. May customer pa sa loob. Uhaw na uhaw ako. Pakita ko sa inyo ang oras kung anong oras na ha. Ayan, tingnan nyo, madilim na. Tingnan nyo, madilim na. Tapos pasok tayo. Ito naman. Tapos ka na? Ayan. Tingnan nyo, wala na tao. Ang oras niya. Ayun, alas 3 na ng madaling araw. Kita nyo.
Mag-aalas 3 na ng madaling araw. May mga tao pa, delivery boy. Ayan. My friend, no sleep? Ayan, uuwi na ako. Uuwi na ako kasi mag-aalas 3 na ng madaling araw. Hinihintay ko lang yung kasama ko. Hinihintay ko lang yung mga kasama ko na lumabas and mag-aabang na po kami ng taxi. Mag-aabang kami ng taxi para makasakay kami ng matiwasay. Tapos pagdating ng bahay, iinom muna ako. Nasaan ba yung ano ko? Yung earphone ko. Yung earphone ko.
Ah?
Ayan. Sige na, mag-abang ka na ng taxi. Teka lang, guys. Kasi, ayan, nakalabas yung kasama ko and nag-aabang na siya ng taxi. Tapos, ayan, hinanap ko lang kasi yung earphone ko and ayan, nandun na siya sa daan. Bye! Abu Hail! I'm going Abu Hail! We drop, you drop, you drop us, Abu Hail. Madam, halika dito. May magda-drop sa amin sa Abu Hail. You drop Abu Hail. We go Abu Hail.
You alone?
No.
No, here who?
Yalla, we go. Tomorrow, next time.
Tomorrow.
Bukas na. Lilibog ka pa. Sabi niya, "You alone?" Sabi ko, "No, with my friend." Sabi niya, "No, no." Kala mo papatulan kita. Taxi! Taxi! No?
Anong oras na? Alas 3 na ng madaling araw. Di pa kami nakakauwi. Tapos bukas 24 hours kaming open. My God! Good luck sa aming lahat. Good luck sa aming lahat. Kaya mag-a-alarm talaga ako ng alas 12 ng tanghali. Bahala sila. Sana makasakay kami ng maaga, ng mas mabilis, mga kababe. So, tulungan nyo kaming makasakay ng mas mabilis. Antok na. Actually, magta-try muna akong uminom ng kahit ano, kahit dalawang Red Horse lang. Kahit dalawang Red Horse lang na lata para makatulog ako ng mas mahimbing, na mas okay. Kasi pag ganitong puyat ako, mas lalong hindi ako nakakatulog ng ano, mga kababe. Alam nyo ba yon? Diyos ko, anong oras na? Sana makasakay kami. Hoy, taxi! Taxi! Ay! Dali, madam! Dali! Madam! Dali! Abu Hil, my friend. Wait now, my friend. One of my friend is coming running.
Okay, sir.
You see? Ayan, pauwi na kami. <laughs> My God. Bilis! Ay, salamat. Thank you, my friend. Abu Hil, my friend, here, Canadian Hospital.
Okay.
But not exactly Canadian Hospital, ha? Yeah. Go. Thank you so much. Ramadan Kareem, my friend.
Yeah.
Ramadan Kareem. Tomorrow is the last day of Ramadan. Ngayon, halos nag 18 hours na naman ulit kami. Ngayon, bukas 24 hours, mas malala bukas. Sana ano, sana mas maging okay kami bukas. Alas 3 na po ng madaling araw. Ayan, pauwi pa lang po kami. Thank you, kuya, sa pag-stop mo. Where you from?
Bangladesh.
Bangladesh. Ah, okay. Not too much Bangladesh taxi driver, ha?
Not too much.
Some
Pakistan.
Pakistan and Indian, right?
Yeah.
Yeah, mga taxi driver dito, karamihan
Nepal din, no? Madalang lang.
Pakistani at saka Indian.
Nepal, not too much.
Indian or
Pakistan, yung Indian, marami.
Pakistani and Indian lang po ang pinakamaraming driver dito na ano sa taxi. Pero siguro mga 80% ang Pakistan dito. Yun ang mga driver. Kaya salamat, hinintuan niya kami at hindi kami maghintay ng matagal. Yung uwing-uwi ka na pero yung ano mo, yung antok na antok ka na, tapos pagdating mo sa bahay, naku, yung diwa mo, gising na gising. Ganon. Kaya iinom talaga ako. Sabi ng mga kasama ko, nagpa-order ako ng ano, kabayo. Candy.
Ah,
Pa-order ako ng sabi, bakit late ka nag-message? Sabi ko, hindi ko nga alam kung ano eh, hindi ko naman kasi ano, kala ko makaka-order ako sa ano, sa ino-orderan ko. Eh hindi naman ano, hindi naman nagre-reply. Inano ko yung mga kasama ko sa bahay kung may alam ba sila kasi alam ko nagiinom sila, day. Diyos ko, malala rin yung mga kasama ko sa bahay, mga babae. Sekreto silang inom, day. Nagkakantahan pa talaga sila sa sarili nilang kwarto. Nagpa-order ako, sabi, buti na lang kamo, 10:30 pa yon yung habang nagsishave ako.
ah,
Na ano mo yung una kong shinave si Omar?
oo,
Yung bago yung tatlo? Di ba may shinave ako bago yung tatlo?
oo.
Dahil nakikipagyakapan.
Nakikipag?
Yakapan.
Ano?
Tapos na kami noon. Dati pa. Nandiyan pa ako naka-duty noon, tapos doon pa ako gumagala kina ano, kina Carla doon sa Alnada. Yung kina Michael pa ako dati gumagala. Doon kami nag-ano, madam. Ngayon, ano, matagal na yun, siguro mga 3 years ago na. Tapos pag nagpupunta siya dyan, nagpupunta siya doon sa Alwarka, nagpapa-body shape. Tapos sabi niya, eh, ano, mahal daw, mahal. Anong mahal? Lagi doon ka sa iba. Kaya di siya nagpapashave dyan. Ngayon lang siya ulit nagpa-shave ulit sa akin, eh, nagpa-wax pa ng kilikili niya. Sabi niya, ano mo kasi mag-wax eh, malinis daw ako mag-wax sa kanya. Kaya sabi niya, sabi ko nga 150 ha. Sabi niya 100 lang, 100. Sabi ko sige na lang 100 din.
Ang dami mong gawa, madam. Tapos ano ka lang? Naka 120 ka lang?
Oo.
Ha?
Oo.
Pero nabilang mo yon.
Ay, ang dami ko ngang gawa, di ba? Pero eh, bakit ganun lang nakalista?
Hindi, ang problema kasi sa iyo, madam, hindi mo ano, lagi ka na lang ganyan. Hindi mo sinusundan, hindi mo pinupuntahan sa counter.
Oo, hindi ko na sinusunod.
Ako talaga sinusundan ko. Yung ginawa kong sabi mong customer mo, doon ako pumesto sa pwesto mo.
Oo.
Siningil niya 40 kasi ang alam niya puts pa lang ginawa ko nun. Kasi nga tumawag yun sa kanya, puts pa lang. Tapos sabi ko 80 yun ha. Sabi niya, ah, di ko alam kasi akala ko 40 lang, yung ganyan oh. Pagbalik nun, sisingilin ko rin yun. Kakapagod no. Tapos yung tatlo, hindi ko na pinalista yung isa. Yung kay Haman, yung kay Negro, hindi ko na pinalista yun para kahit papaano.
Anong terminal to?
Kung wala dahil, Diyos ko. Wala talaga, nga nga talaga ako ngayon. Buti na lang, pinaano ko talaga sa kanya. Bahala ka anong oras ka pumasok, madam. Basta ako,
Nagpaalam ako kay Muhammad.
Ano?
Muhammad, malilate ako, sabi ko.
Naku. Tapos pagdating ko, nandun ka na.
O di matulog kayo, anong oras na kayo uwi? Sabi niya.
Tingnan mo. De, lumaki lang akin, madam, sa sunod-sunod ng shave ko.
Oo.
Kasi apat din yung na-shave ko. Pero yung kay Haman, di ko na pinaano yun. Bahala siya. Bahala sila. Basta yun na mga kababe, ayan na. So, patayin ko na dahil mahaba-haba na tayo dito. Wala naman tayong ganap. Basta lang may ma-upload ako. Bahala na kayo. Kayo na mag-adjust. Diba? Basta may ma-upload lang ako. Yun na. Hindi na ako ulit nakapag-live eh. So, ito yung daanan. Ha, pak. Too much camera, oh. Too much camera, my friend. No? Daming camera, oh. Ay, ang daming camera ng Dubai, guys. Yun, thank you guys. Thank you sa mga manonood at sa nanonood. Thank you so much. See you on my next vlog, guys. Bye. I love you all. Bye.